Tinira na yata yan. Yung Pilipinay ito.
Ah, dinamuhan na.
Yung binati ko ron. Oh, ito. Ito na. Yung mga kalinis na, oh. Doon pa lang, tanaw mo na ron, oh. Yeah, yun,
Oo. Wow, <laughs> may ganito pa. Ganda naman.
kaya ano to kay Miley niya, siya gumawa.
Ganda ah.
Siya gumawa nung ano, nung New Year.
Ganda ah. Tuyo na yung kahoy. Eh, kawayan.
Hindi na. Di ba yan?
Malaki na yung puno ah.
Loko na to.
Malaki na yung ano, kalamansi.
Ang daming sili, oh.
Ah, yung okra, may bunga na. Puro sili.
Eh, yan lang ang matibay-tibay eh. Yan lang ang tumagal eh. Sa init pa naman na yan. Ano pa, meron pa yata doon eh. Nung nag-init eh. Nung nag-init eh, hay na oh. Namatay eh. Ayun oh. Ano yung isa? Kaya eh, babae kaya yan eh. Pinangagat yun na, muntik na pala.
Ano to, tatay?
Eh, ano? Yaban.
Guyabano.
Yan mga yan, lahat na yan. Yan.
Ano yun, mangga sa kabayabas? May papaya din ah.
May saging din kayo. Sana lumaki.
Yan ito eh. Ito yung mababa lang. Tataas lang ng ganito kataas niya, bubunga na yan. Yung bunga yan, abot sa lupa.
<laughs>
Tukod lupa daw yan, galing kay Connie. Ganito lang kataas, bubunga na, abot sa lupa daw yung buwing.
Na maganda. Kung may tubig sana dito, pwede tayo maglagay ng pool.
Yan nga.